Uy, cash detection dogs, magturo tayo niyan para magkapera tayo ha. Patandaan niyo yung mga tinuturo natin dyan ha. Pag-aralan niyo mabuti yan ha. Box, pag-aralan niyo mabuti. Kailangan natin yan. Ayan, mga cash detection dogs daw ng Philippine Coast Guard. Tignan natin kung anong kaya nila. At kung gaanong karaming cash ang kaya nilang makuha.
As a backgrounder, it is our great pride and excitement to unveil to you the latest advancement in Coast Guard K9 capability. And now we will be witnessing a demonstration of our newly developed cash detection dog. This demonstration is a glimpse into the future of operational excellence and innovation of Coast Guard K9 Force. This will also allow you to witness how this capability is designed to address the complex challenges we face today. This initiative was developed due to the concern raised by the Philippine Bureau of Customs on interdicting smuggling operations, unreported or undeclared cash transported across the borders that evades the custom regulations.
Ayan, okay. Ayun, siguro may cash doon. I-deliver kay Romualdez. Dadaan muna kay Zaldy Co. At i-detect na ating... Ano, yan po yung delivery kay Zaldy Co.
Oh, yan po.
Ah, yan ba yun? Ito ba yun? Tapos kay Romualdez, diretso. Diretso kay Romualdez. Patay tayo dyan. Oo, ito pala.
Oo, sir.
So, i-detect ng cash dog natin.
Oo, tama yan. Gusto.
Cash detection dog.
Oo, yan ang gusto po namin para hindi na ako magtatrabaho.
Oo. Mali-maliit ang pera.
Oo.
Grabe.
Papanapin ko na lang ng pera yung aso ko.
Tama, yun nga eh. Pag-aralan natin yan. O, pag-aralan natin to guys. Kung gusto nyo magkapera, gamit nyo lang ay aso. Ito po ang sagot sa inyong mga hinanaing at pagdurusa sa buhay.
Hindi na kailangan magtrabaho. Ang aso na magtatrabaho.
Oh, aso na po magtatrabaho.
Oo, aso na po magtatrabaho.
Oo nga, no? Cash detection dog.
Ladies and gentlemen, let us witness Petty Officer Second Class James U.
Imbis na tayo yung nagtatrabaho, ang aso na lang.
Sarangay, Philippine Coast Guard, with his working dog K9 Cash Detection Dog Dominate and Handler.
Ayan. Ayan po mga, eto yung aso na galing sa amin. Oh, ito galing sa aso natin to. Sa Manalo K9 dog ito.
Sisiw na sisiw yung kadaver.
Sisiw ba? Oh, usay. Mukhang matindi nga po ito. Eh, ano?
At this point, the handler will raise his hand and signify start and command search to his working dog.
Ayan na. Ayan na yung delivery kay Zaldy Co. Oh, daan-daan sila. Ini-inspeksyon ng aso. Ayun, ayun. Inaamoy ng aso. Titignan natin kung madidetect nga ng aso kung alin ang may laman na pera.
Yun, oo, yun na.
Magkano daw laman? 48 million isang maleta, no?
Oo, yun, maleta ng congressman yun eh.
48 million ang laman niya isa. Ayan, oh. Oo, galing sa kontraktor.
Na contractor pala. Contractor yun, yun.
Ayun, ayun, ayun. Teka, teka, teka.
Yun, yun.
Oh.
Yan, yun, yun, yun na.
Mukhang may naamoy siya. Ah, hindi, wala.
Yun, yun.
Iniwasan lang niya.
Yun, yun, yun. Mukhang contractor yun.
Ah, ito, ito, ito. Oh, yan. Sabi niya, ko to, barya lang to. Ah, niwasan pa. Ah, sabi mukhang walang pera to. Ako nakikita ko rin sa mukha ng tao kung may pera o wala eh. Ayun, ayun.
The handler will raise his hand and declare find A successful search.
Okay, tignan natin kung meron talagang pera.
Followed by a ball reward.
Umupo yung cash detection dog. Yun.
A round of applause to the Coast Guard Working Dog Page and Petty Officer Second Class Sarama.
Hindi pinakita, ma'am, kung magkano yung laman.
For the information of everyone, the hidden substance on the baggage is composed of the different currencies such as the Hong Kong dollars, US dollars, yen, and Philippine peso.
Hindi pinakita. Hindi pinakita yung laman? Ah, hindi ko nakita yung laman eh. Ah, iba-ibang mga ano pala currency kaya nilang amuyin. Very good, very good. Magagamit natin to.